Wika ay higit pa sa mabaho at malansang isda. Maraming kaakibat na hugot lines ang wikang Filipino. Sa ating mga mag-aral, wikang Filipino ating mahalin. Huwag si crush na ayaw naman sa atin. Ang wikang Filipino ay hindi mabubuo. Kagaya ng tao pag hindi siya magagamit. Tulad ko, hindi makukompleto kung walang tayo. Wikang Filipino ay sariling atin. Ikaw, kailan ka kaya mapapasa akin? Ang wikang Filipino ay ating gamitin upang tayo'y magkaunawaan. Hindi ito instrumento upang ako'y iyong saktan. Mula sa Filipino Department, taos-puso kami nagpapasalamat sa lahat ng mga mag-aaral, mga guro, at sa aming punong guro. Lahat na naging bahagi ng lingguhang patimpalak ng Buwan ng Wika. Muli, o hanggang sa muli, magandang hapon sa inyong lahat.